Inihain ni Senator Bam Aquino, chairperson ng Senate Committee on Science and Technology, ang Senate Bill No. 1330 o Philippine National Budget Blockchain Act para gawing mas malinaw, responsable at bukas sa publiko ang proseso ng pambansang pondo ng Pilipinas. Kasama sa inimbitahan sa pagdinig si Baguio City Mayor Benjie Magalong at ibinahagi nito ang kanyang karanasan ng maimbestigahan ang mga ghost at substandard infrastructure projects sa bansa na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso. Anya, malinaw na walang transparency sa mga proyekto at umiikot lamang sa kakaunting tao ang mga record.
One thing that I found out is I anticipated that it's widespread, but the level, the depth, and the magnitude is really overwhelming. That hindi mo kakayanin ng isang taon, dalawang taon to investigate because it's in thousands of cases. Sabi ko nga, it became a cottage industry.
Isa rin ito sa rason kung bakit isinusulong na isailalim sa blockchain system ang national budget. Dito, lahat ng impormasyon patungkol sa pondo ng taong bayan ay makikita ng publiko digitally na parang isang ledger na bawat Pilipino ay may sariling kopya. Sa ilalim ng blockchain system, matitiyak na ang pondo ng gobyerno ay alam kung saan napupunta. Pwede kalkulahin ang mga halaga dahil may malinaw na audit trail. Hindi rin ito madaling mamanipula dahil permanente ang mga impormasyon na ilalagay sa portal at kailangan ng shared verification bago makapagpasok ng bagong datos.
Para sa isang budget process na madaling maintindihan ng karaniwang tao, kung saan pwede makilahok ang bawat Pilipino, mga NGO, mga civil society group, yung taong bayan, sa pagbusisi ng mga alokasyon at allotment ng ating annual budget.
Ayon sa mambabatas, sa ngayon nananatiling komplikado at mahirap intindihin ang national budget na siyang nagiging rason kung bakit mahirap bantayan ang galaw ng pondo na nagiging daan para sa korupsyon at katiwalian. Ayon kay Senator Bam Aquino, maaaring isa sa solusyon upang pigilan ang mga anomalya, gaya ng mga questionable insertions at ghost projects, ay ipakita sa publiko ang lahat ng proseso kung paano at saan ginagastos ang pera ng taong bayan.
At naniniwala po tayo na hindi lang po ito laban para sa perang ninakaw ngayon o sa dating mga taon, laban po ito para sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Laban po ito para sa Pilipinas na mamanahin at ipapamana pa po nila.
Ang blockchain-based budget system ay magiging digital public asset o DPA na maaaring makita sa isang digital portal na pupwedeng i-access real-time.
58 o BAA 58 para sa paglikha ng Parliamentary District sa BARMM.
Ella, kapag
Dahil dito, walang batas na pagbatayan ang Commission on Elections o COMELEC para sa halalan sa BARMM.
BAA 77 is also void for violating the Bangsamoro Organic Law's requirement that each district should comprise adjacent and adjoining areas as far as practicable. Some local government units in Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, and Cotabato City were assigned to different districts that were neither contiguous nor adjacent. The Supreme Court also ruled that the nullification of BAA 77 does not revive the earlier law, which is BAA 58, or the Bangsamoro Parliamentary Districts Act of 2024, which still includes Sulu in its parliamentary districts.
Sa halip, ipinag-utos ng korte sa Bangsamoro Transition Authority o BTA na magpasa ng bagong batas para sa redistricting sa Bangsamoro bago matapos ang buwang ito. Ipinag-utos din ng Supreme Court na gawin ang halalan sa Bangsamoro bago matapos ang March 31, 2026.
Management Council o NDRRMC.
From the final
As of 6 a.m. ngayong October 2, sumampa na sa 72 ang bilang ng mga nasawi sa malakas na lindol. Habang umakyat na rin sa 294 ang bilang ng mga naiulat na sugatan. Samantala, umaabot na sa 597 ang kabuang mga bahay na nasira ng lindol. Habang marami pa ring lugar sa Western Visayas ang hindi pa rin naibabalik ang supply ng kuryente.
Ng gabi.
Base sa report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, as of 10 a.m. ngayong October 2, aabot na sa 2,652 ang recorded na aftershock sa Cebu. Umaabot ang lakas ng pagyanig mula magnitude 1.0 hanggang 5.0. 14 mula sa mahigit 2,000 aftershocks ang naramdaman kung saan pinakamalakas ang magnitude 5 na naitala bandang alas 10:43 kagabi. Ayon sa PHIVOLCS, inaasahan na magtatagal pa ang mga aftershock sa Cebu na posibleng umabot pa hanggang sa susunod na linggo.
PCG Commandant Ronnie Gil Gavan ay mamayang alas 3 na ng hapon aalis itong BRP Gabriela Silang patungo ng Cebu. Anumang oras ngayong araw ay magsisimula ng kargahan ng Philippine Coast Guard ang BRP Gabriela Silang ng nasa 3,000 family food packs at nasa 2,000 evacuation supplies mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office.
Ayon sa PCG, bahagi ito ng pagpapaigting ng humanitarian assistance at disaster response para maghatid ng tulong sa mga naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Kahapon, nauna nang bumiyahe patungong Cebu ang BRP Teresa Magbanua, kung saan lula naman ito ang nasa 36 na doktor, nurses at medical personnel. May dala rin itong medical equipments na magagamit naman para sa pagbibigay ng tulong medikal sa mga naapektuhan ng lindol.
Ngayong umaga, patungo sa Cebu ang mga doktor at nurse mula sa City Health Office upang magbigay ng medikal na serbisyo.
Kaugnay ng pagtulong
Habang naka-standby rin ang USAR team at psychosocial workers ng Davao City 911 para sa posibleng deployment sa mga lugar na pinakaapektado ng lindol. Ayon sa City Information Office ng Davao, patuloy silang nakikipag-ugnayan sa Office of Civil Defense at PDRRMO para sa maayos na distribusyon ng tulong.
President.
Nagkaloob ang OVP ng libreng makakain sa mga biktima ng lindol sa San Remigio, Cebu. Gayon din, pinakain nito ang mga volunteer, rescuers at frontliners. Bukod sa mga naapektuhan ng lindol, layon din ng OVP na maalalayan ang mga frontliner na siyang nangunguna sa pagtugon sa oras ng sakuna. Samantala, nagpadala rin ng tulong ang mga volunteer ng non-government organization na Angat Buhay para sa mga residente sa bayan ng Medellin, San Remigio at Bogo City sa Cebu. Naghatid ang mga
Matututukan na ngayon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang pag-aaral sa mga nakalap nilang ebidensya at impormasyon na may kaugnayan sa mga umano'y anomalya sa government flood control projects. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, nais ng independent body na makapag-recommend pa sa Office of the Ombudsman ng mga dapat maimbestigahan at makasuhan kaugnay ng kontrobersyang ito.
Of course, we have a timeline. We would want to file as much recommendations that we can with the Office of the Ombudsman because that's the mandate of the ICI, which is recommendatory anyway. So that's what we're trying to follow. In fact, that's what
Sa botong 15 yes, 3 no at 2 abstain, inaprubahan ng Senado ang pagtitibay ng Proposed Senate Resolution No. 144. Ito ang resolusyon na naghahayag ng pagpanig ng institusyon sa kahilingan sa International Criminal Court na isailalim sa house arrest si former President Rodrigo Roa Duterte. Isinulong ang naturang panukala batay sa humanitarian considerations, partikular na sa edad at estado ng kalusugan ng dating Pangulo. Sa resulta ng botohan sa Senado, bukod sa 9 na senador na nagsulong ng naturang resolusyon, 6 pa ang bumoto ng yes o pabor dito. Ilan sa kanila ay nagpaliwanag pa ng kanilang pagsuporta sa resolusyon.
So I'd like to thank